Diyan ka lang. Salamat po sa lahat ng bumubuo ng 50th MMFF. Ang sarap sa pakiramdam. Espantaho team, para sa ating lahat to. Of course, to my director, Kuratsa Chito Roño, Chris Martinez, Attorney Joji, thank you for the trust. Hindi ko magagawa itong trabaho to. Sandali, nababother ako sa malaking pera to. Sayang naman ang gown ko. May bewang ako ngayon, pagbigyan niyo na ako. Of course, to my nanay LT, Tita Chanda, sa aking anak dito, si Kian, this wouldn't be possible if it weren't for your great support. Acting is reacting. Naniniwala ako hindi ko magagawa yung trabaho ko kung hindi dahil sa inyo. Sa lahat po ng kasama sa MMFF, sa 10 napakagagandang pelikula, doon pa lang panalo na tayong lahat. Of course, this award is for my inspiration, my life, my rock, my husband Ryan, to my three beautiful babies, Johan, Lucha, and Luna, to my mom, my brother, and my sister, and to dear Lord, thank you po. Hindi ko naisip na makakarating ako ulit dito. Sa lahat po ng kapwa ko nominado, para sa ating lahat ito. To God be the glory. Mabuhay ang pelikulang Pilipino. Merry Christmas, everyone. To my team, <laughs> my launchpad, huwag niyo ako bigyan ng time dito. Nanamnamin ko ito ng bonggang-bongga. 24C, Mami Jane, Ralph, Tippy, Anna, B, Mama Carms and Raven, thank you to OJPH, sa lahat, sa bawat isang tao naniwala sa akin. Maraming salamat po. Mabuhay tayo lahat. Thank you.